Dikit-dikit yung banderitas. Ang hirap gawin eh ng banderitas niya, pero dikit-dikit ang haba.
Ang haba, ano?
Ang dami nilang gumawa dyan. Ang daming gumawa.
Ilang buwan kayang ginawa yan?
Dalawang bago dumating na yan, Mayo pa lang, ginagawa na yan.
Piniprepare na, ano?
Haba niya, hanggang doon na kala. Ang hirap gawin yan eh. Ginawa na namin yan.
Nandito tayo sa Apalit. Fiesta.
Apalit.
Galing ng banderitas nila, oh. Maliit lang pala yung sa kanila.
Dikit-dikit nga yun eh. Yung
Tignan mo naman.
Pagkain nila.
Ganda.
Pwede lumabas dyan eh. Mamasyal banda ron, no? Pasyal tayo banda ron, no?
Oo nga, no. Ang sarap mag-jogging dito.
Naglalakad kami dyan eh, banda ron eh. <laughs>
Ang lawak naman ng ano dito. Palayan.
Maluwag, maluwag dito. Pagka 10 balot, isang balot.
Eh, deputy sa barangay dito eh.
Masarap kasi yung balot eh.
Pupuyat eh.
Masarap eh.
Panay ang puyat niya eh.
Takaw nga eh. Nasunog to pala. <laughs> Hindi natin naabo na ano, agapan, no? Ayun, oh, oy. Ayun, oh. Ayun, ganito lang dapat, no? Ang bilis ah. No?
Ang bilis naman maluto.
Ang bilis, ano? Oh, yan.
Ayan mga idol, andito naman tayo sa Guest ko.
Ay, ano, tara, ano, koy. Ay, si, ano, tara, sir.
Kain muna kayo.
Oo, salamat.
Kain tayo muna.
<laughs>
Sila.
Ano mo na, almusal tayo.
Ayun.
Para dyan.
Dito tayo sa Apalit, Pampanga. Si Bossing na dating taga Gobang. Ayan.
Kain muna kayo.
Big time pala si Bossing. Ang laki na lupain dito sa Apalit. <laughs>
Yeah.
Dito tayo sa Apalit. Yes, sa Papo. Mga Lods Idol.
Mga talagang parang pandivisoria lang talaga yung ang ano, mga estudyante na ano, pwede na yon.
Pang ano lang yun, pang araw-araw, pwede pang araw-araw. Pamasok sa school, ganun. Mga pambata.
Sa mga hindi
Pwede na rin.
yung mga hindi, kung hindi masyado maselan, hindi marunong pang gaano, pwede.
Glenn, kinuha ko na Glenn ha, para meron tayong ano ha,
Bawat baba may video kay Kuya, ah.
Eh, ano ko sa vlogger kasi ako eh, vlogger eh.
Vlogger ka din, Kuya.
Si Ivana bumaba.
Nabili na daw.
Salamin, salamin sa tindin at sa pag-ibig.
Si Carmelita na. Uwi na kami, wala na, hindi na nakatikim ng sayaw.
Sky!
Patikimin mo na ayusin mo yung diaper niya.
Pwede ka na dyan, dyan na lang.
Ayusin mo yung diaper niya sa gilid.
Yung sa ano, Dito lang siya, oh.
Expressway.
Para hindi na
Dinadanaw nila, ano.
Paano, paano? Ta? Pag dito, dito.
Urong dito?
Oh, yung dito. Ano, pili
Dito, dito sa akin, dito sa akin. Puta, lakas mo kumain, Tonyo. Ang hirap.
Ayan, ayan, ayan. Yan, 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 yan.
Ayan, okay na.
Mahina eh.
Yan, oh.
Ano, 5-5 ka, bilis ah.
Wala, pag malakas kumain, Tonyo, walang wait ka na.
Malakas ko.
Tama kay daddy mo. Sky.
Doon banda yung gapunta, itang kaya kamay.
Nagpabili din siya ng dalawa eh.
Ah, sa laya, dito na.
Pala sa kanya. Ako nagulog ng isa.
Kay na, kay na.
Ay, Sky pala yun.
Opo. Diyan ka lang.
Sit ka daw, Tiny. Ang ganda naman yan, Tiny.
Sit, sit. Sit ka, boy. Sit. Sit. Ah, sit ba? Kala ko shit, sit.
Ewan ko, binubuo ko lang to. Ate Nani, ikaw nga mag-5-5 oh. Ganun ka, ganun mo to. Tiny. Tiny.
Ayun, oh. Sumusunod na siya sa akin.
Kita-kita na lang tayo sa
Oh, salamat ha.
Ingat, ingat.